Kapapasok lang na balita, tukoy na ng pulisya ang kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Live mula sa Davao City, nasa frontline na balita niyan si Bril Montalvo. Bril, anong latest dyan?
Jess, katatapos lang nga ng isinagawa nga press conference dito sa headquarters ng Police Regional Office 11 dito sa Davao City. Mismong si Chief PNP General Rommel Marbil ang nanguna dito kasama si PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Jess, kanina ay natalakay sa press con ito nga kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy. At sabi nga ni General Marbil ay nandoon lang sa loob ng KOJC compound sa Buhangin ang pastor. At ang dagdag pa ni General Marbil na ang nasa underground facility ng compound lang ang kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy. Ang tanging problema lang ngayon ng otoridad ay kung nasaan ang entrance ng nasabing underground facility doon nga sa loob ng KOJC compound. At kanina din, Jess, ay natalakay sa press conference ito nga nangyayaring human trafficking sa loob mismo ng KOJC compound. Kasi nga, kaninang madaling araw ay dalawang mga biktima umano ng human trafficking ang kanilang mga kapamilya ay pumunta sa police station dito sa Davao City Police Office upang magreklamo kasi nga ang kanilang pamilya ay nandoon nga sa loob ng KOJC compound. At sabi nga ay itong kanilang mga kapamilya ay gusto na nilang umuwi. Yung isang biktima is 21 years old na taga Samar at isang ina, itong 52 years old na taga Midsayap, North Cotabato. At dumulog dito ang kanilang kapamilya nga dito sa police station sa Davao City para kunin ang kanilang kaanak doon sa loob ng KOJC. At matagumpay namang nakuha nitong kanilang mga kaanak, itong ang 21 years old na lalaki at itong 52 years old na babae doon sa KOJC compound. At ngayon ay ayon sa otoridad ay posibleng madagdagan pa umano ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. At dagdag na rin ni General Torre ay anytime ay matutunton at makukuha na nila ito nga puganteng si Pastor Apollo Quiboloy. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Balik sa iyo, Jess.
Maraming salamat, Bril Montalvo, live mula sa Davao City.